Uh, hi mga ka-owner, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Uh, sana'y nasa maayos pa rin ang takbo ng ating negosyo. So nandito po tayo ngayon sa ating karinderya. At uh, nagtitinda po tayo ng ating mga panindang ulam. So, ang topic po natin ngayon ay tungkol po dito sa ating karinderya na uh, magbibigay po ako ng tips kung paano po, ano po ang gagawin natin kung sakaling po ang ating katabi or kakompetensya ay magsasara. So, so unang tip po ay damihan po ang ating mga nilulutong ulam. No? Nang sa gayon ay makabawi po tayo, no? Kasi po wala po tayong kompetensya at sigurado po na yung mga customers natin ay dito po kakain, dito po bibili. Kasi nga close ang ating katabi. At saka dudoble din ang kita natin. Uh, din pangalawang tips po ay pasarapin po natin ang ating mga tinitindang ulam, no? Upang babalik-balikan po tayo ng ating mga customers. Lalo na po sa ating mga new customers ay dapat po ay bigyan po natin ng uh, magandang atensyon, no? I- i-entertain po natin upang babalik-balikan po nila ang ating mga tindang ulam. Nang sa gayon po ay kikita po tayo ng malaki sa ating karinderya. So pangatlong tip po ay uh, kapag nagsasara po ang ating kakompetensya ay magluto po tayo ng mga ulam na niluluto niya. So in short ay kopyahin po natin, no? Katulad nito pong ginagawa namin ay kinukopya po namin ang kanilang lutong dinuguan. Kasi po nagluto po sila ng dinuguan na laman. So hayan po yung mga customer namin ay hindi na po pupunta sa kanila. Kung magbubukas na po sila ay dito na po, na po sila sa amin. At saka may choices po sila. Pwede naman po silang bumili ng uh, laman loob, gaya nito. At thirty pesos lang po ang isang serve dito. So ayan po, ito po ang dinuguan namin na laman loob. At saka ito naman po ang aming dinuguan na laman. May halo. So ganito po kadami ang aming serve sa forty pesos na dinuguan na laman po. Ayan po. Sa, nasa platito lang po, ayan. Oh, marami naman din po. No, pero masarap, surely na masarap po yan.
Samantalang ito naman po ang serve namin sa thirty pesos. Ganito po kadami ang serve namin sa thirty pesos na dinuguan na laman loob. So yan po, no, medyo may extender po yan. So ayan lang po mga ka-owner, no, itong ating tatlong tips ay uh, damihan po ang ating lulutuin. Then pangalawang tips po ay pasarapin po natin ang ating mga nilulutong ulam. Then pangatlong tips po ay magluto po tayo ng mga ulam na niluluto nila. In short po ay gayahin po natin kung ano po ang mga ulam na niluluto nila. So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po na mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you in my next vlog.